Sinampahan na ng kasong graft and corruption sa DOJ itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte at itong si Senador Bong Go. Ang kaso ay ipinail nitong si dating Senador Antonio Trillanes sa DOJ na nagkakahalaga ng 6.2 billion pesos infrastructure project na ibinagsak dyan lamang sa probinsya ng Davao. Kung tutuusin, napakaliit na halaga nitong 6.2 billion pesos na ito kung ikukumpara do sa 51 billion pesos na napasakamay ni Pulong Duterte sa loob lamang ng 6 na taon sa panahon ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Idagdag pa dito yung 12 billion pesos na nawala dyan sa Pharmally. At itong lumolobong pondo nitong New Senate Building na pumapalo sa 23 billion pesos na hanggang ngayon ay hindi pa rin tapos. Ang nakakalungkot isipin dito sa dinami-dami nating mga kababayang skilled workers na nagbabaka sakaling magtrabaho sa ibang bansa. Higit lalo dito sa Saudi Arabia na napakaliit lamang na ibinibigay na sweldo para sa mga skilled workers. Ang tinatanggap na sweldo ng ating mga skilled workers dyan sa Saudi Arabia ay 1 plus 1 o yung tinatawag na 1,000 riyal plus 100 riyal na may sandaang food allowance, at ang basics nito ay 1,000 riyal. Sa palitan ng riyal sa peso ngayon dito sa Pilipinas ay pumapalo ng 14 kada riyal. Sa mga tuwid, ang kabuuang sweldo ay pumapalo lamang ng 14,000 kada buwan. Kung i-divide ito sa apat na bagsakan, ito ay dapat tumatanggap lamang yung ating mga skilled worker ng 3,500 per week. Ang tanong, ilang libong tao ang nakinabang sa lahat-lahat ng mga bilyones na ito na naging pondo? Kung kaya pala ng ating bansa ang maglagay ng ganito kalaking pondo, at bakit hinahayaan pa natin yung ating mga kababayan na lumayo sa ating bansa? Sa halip na lumikha ng hanap buhay para sa ating mga manggagawang Pilipino, itong ating gobyerno ay iilan lamang ang mga nagtatamasa at nagpapasasa sa ganito kalalaking pondo na ilalaan ng ating gobyerno. Noong si PNoy ay bumaba sa kanyang posisyon ay nag-iwan ng 1 trillion cash budget. At ang utang ng ating bansa ay nagkakahalaga lamang noon ng 6.4 trillion. Subalit ngayon ay pumapalo na ng 14.51 trillion pesos ang utang ng gobyerno sa iba't ibang bangko sa ibang bansa. Ang utang ng Pilipinas ngayon ay tinumbasan yung buong kasaysayan sapul nang tayo ay magkaroon ng presidenteng nagkaroon ng utang sa ibang bansa.
6.4 trillion lamang dapat. Subalit ngayon, ang bawat Pilipino ay may pagkakautang ng 77,000 bawat isa. Hanggang sa kaapu-apuhan nating mga Pilipino ay may utang na babayaran dahil sa ganito kalaking utang na iniwan ng ating mga leader. Sa laki ng utang ng Pilipinas na ito ay iilan lamang ang mga nagpasasa. Samantalang kasama tayong lahat sa pagbabayad nito. Kaya dapat ang gawin ng gobyerno natin ay kung kinakailangan kumpiskahin ang lahat-lahat ng kanilang mga ari-arian ay dapat ganito ang gawin upang ibawas doon sa laki ng ating pagkakautang sa iba't ibang bangko, sa iba't ibang bansa. Kahit mayamang bansa ang Saudi Arabia, ay kaya nating tapatan sa pamamagitan ng paglalaan ng pondo ng ating pamahalaan. Sa Saudi Arabia, iba-ibang lahi ang pinapasweldo kada buwan. Subalit dito sa ating bansa ay hindi naman tayo nag-hire ng mga manggagawang taga-ibang bansa, kundi tayo mga Pilipino lamang dito na dapat sana ang lahat ng mga infrastructure projects na yan ng gobyerno ay ang mga Pilipino na lamang ang gagawa sa pamamagitan ng mano-manong paggawa. Bagamat ginagamitan na natin ngayon ito ng mga makinarya, no, upang mapabilis ang mga ganitong trabaho. Subalit, dapat ay magkaroon ng bahagi yung ating mga manggagawang Pilipino. Total ay ito ay pinopondohan na din naman ng ating gobyerno.